Ano yon? Ano yan? Ba't may mga camera? House tour ba? Bag ano to? House red? Ang tawag doon?
House tour.
House reveal.
House reveal?
House reveal.
House tour?
Yun.
O house arrest? <laughs> Okay, dahil may mga nakahandang camera.
Ayan.
So makita ang loob ng bahay ko.
Yes.
At ready na ba kayo makita?
Yun.
Ready na ba kayo sa dapat hindi makita?
Yun.
Kung ready na kayo, let's go. Papasukin ko kayo.
Yan guys, makita natin bahay Diwata.
Ayan, pagpasok nyo, labas agad ng pinto. <laughs>
Grabe oh.
Ayan, pagpasok nyo sa pintuan, syempre, bubungad sa inyo ang ating dining.
Ito na pala yung ano, dining area.
Ito yung dining area natin. Tapos, syempre, para hindi kayo mainitan, hindi maagnas ang inyong mga make-up. Kung naka-make-up man kayo, syempre may aircon dito.
Lamig.
At syempre, dito muna tayo.
Ayan na. Ayan na.
Pag galing mo sa pintuan, may pinto ulit kasi pagpasok nyo doon dito yung exit, lalabas na kayo. <laughs> Pero syempre hindi. Ito naman yung ating kitchen dito.
Kitchen.
Tapos syempre nandito ang ating mga cabinet. Actually, pinakustomize ko siya para hindi yung space niya masakop. At syempre, ang nakalagay dito, meron tayong mga tinapay. Ayan. Pag mayroon mga bisita, kunya-kunyari, lagyan natin ng isang biskwit, isang ano dyan, kung ano yung nandiyan dyan, para kunwari, social siya lahat. At syempre, dito wala.
Dalawang cabinet.
At pagdating dito, meron tayong mga halaman. Tapos syempre, meron din akong panggamot sa mga ano, pang-spray sa mga basher ito. Binili ko talaga siya. Tapos pag may basher dito, nakakapas, in-sprayhan ko kaagad.
Bakit may mga halaman pala sa gilid?
Ano, binili ko to. Actually, dyan talaga to naka-display. Kaya lang, dinidiligan ko siya dito mas malapit para pag tumubo na siya, saka ko siya ilalagay. At saka ito, sabi nung binilihan ko, pangpaswerte daw to, mga ganitong klaseng halaman. Pero, kaya diba, sabi ko, yung swerte kasi talaga, wala sa halaman, nasa tao pa rin, diba? Depende pa rin sa magiging diskarte mo. So, dito naman tayo.
Ayan na, yung kanyang...
Ayan.
Oh, grabe, ang ganda oh.
Pagdating naman sa CR, ayan, meron tayong shower.
Ayan.
Kung gusto mong shower-showeran. At syempre, meron tayong hot and cold.
Hot and cold din yung shower.
At syempre, meron tayong lagayan ng sabon dito. At meron tayong, anong tawag dito?
Linis oh. Lababo.
Hindi to lababo, bidi.
<laughs>
Basta may tawag dito, ang tawag dito. At syempre, bago ka maligo, kailangan maghubad ka. Dito naman ang lagayan ng mga anik-anik.
Pang hotel yung ano, yung CR.
Oo, ganyan ang style natin.
Pang hotel.
At dito naman tayo sa sala.
Ayan na, ayan.
Ayan, pagdating mo naman sa sala, bubungad sa inyo ang mga awards, mga ganyan certification, mga ganitis.
Ayun, oh.
Tapos syempre, kung gusto nyo magkanta-kantahan, meron tayo dito video okay. Kukunik lang to sa phone. At pwede na tayo magsingaling-galing. At syempre, meron din tayong ganito para ang lakas makasosyal. Meron tayo ganito. Para pag nagkape-kape, ano tawag dito?
Table. Glass table.
Oo. Tapos ito, pwede na rin gawing astri kasi walang astri. Tapos syempre pagbungad mo dito, meron tayong mga ganito, yan.
Yun na, yung mga award mo. Mga award.
May TV.
Yung mga award mo, Diwata, na natanggap.
Tapos syempre, yung mga award natin, papakita ko lang sa inyo ha, meron tayong Asia's Golden Icon Awards 2024. At syempre, meron din tayong Gawad Dangal Filipino Awards.
Dami ah.
Nakatanggap din tayo ng, ito ang Most Sensational Media Personality of the Year. Ayan. 2024 yan guys ha. At mayroon pa World Class Excellent Japan Awards.
World class.
Ayan. 2024 din to. Kaya marami tayong award ng 2024. And of course, meron tayong mga maliliit. Ayan. Ano ba tong award na to? Second Philippine Finest Business Award. Ito naman. Mayroon pa to guys. Hindi ko lang dala yung iba.
May corona pa sa baba. Ayun, may corona pa sa baba. Ayun yung corona mo. Ayun.
Ayan. Saka ito naman yung Binibining Undas 2024 pa rin. Ako rin yung nakakuha ng award. Para ipakita ko lang sa inyo. At syempre marami pa to eh. Nakatago pa. Ay, mayroon pa ito. Ayan na, hindi to trophy ng basketball ha. Ito naman yung nag-champion ako. Second runner-up lang ako sa boxing. Ito naman yung na-award ko.
Uy. <laughs>
Tapos syempre mayroon pa dito mga ganito. Ang dami, mga ganyan. Ang dami oh. Mga certification.
Inipon mo pala yung lahat ng mga award mo na natanggap.
Meron pa nito sa bahay ko sa Quezon City. Tapos syempre, ito yung mga bigay-bigay nila dati.
Ayun pa.
Ayan oh, mga ganito, mga... Hindi ko pa na-display. Mga award natin, ayan.
Ay, yung sa Quezon City.
Tapos ito yung na-awardan ako ng Quezon City Hall.
Ito.
So ito, i-display ko to dito.
Kauna-unahan.
2024 pa rin. Ito mga ano, achievement award natin to. So wait lang.
Nandiyan pa rin binigay ng isang vlogger ito.
At syempre, wait lang.
Yung ilaw.
Wait lang ha, sandali lang. Kukuha ko ng charger.
Yan. Tingnan natin. Yung, mamaya yung ano ni Diwata, yung room niya. Makikita natin mamaya yung room niya. Ito na.
Ito naman, may nagbigay sa akin na vlogger ito. Tingnan ko kung gumagana pa.
Grabe, ang ganda ng bahay, oh.
Kasi may ilaw yan eh.
Umiilaw yan siya dati.
Yun!
Ayan!
Ah, ganda.
Grabe oh.
Ayan, umilaw na siya. Minsan, <laughs> pwede na kayo magdasa. <laughs> Charos lang ah.
Napagkakamalang ano.
Ayan. Ayan, nakikita ba yung ano? Ayan, may nagbigay sa akin. Gumagana siya actually. Pero pwede naman siyang patayin. Pero pag pinatay mo, pag binuksan mo, pak, oh, di ba, siyala. Thank you pala sa nagbigay niya na. At least mayroon pa din.
Boy.
At syempre may TV rin tayo dito. At ito pa, hindi ko pa pinakita sa inyo.
Boy.
Ang dami-daming ganitis, oh. Basta iba't ibang lugar yung napuntahan natin. Parang mga appreciation timbular siya.
Sa Aroroy pala meron pa rin, no? Bayan ng Aroroy. Yan, oh, mga Masbate.
Basta marami, Aroroy, Pasig, ito Mindanao to eh. Mindanao to, itong ganito. Ito naman Aklan. Tapos basta ang dami.
Tinabi pala niya lahat
Masas, dami.
Ang dami.
ng
Parañaque.
iba't ibang lugar sa Pilipinas ang napuntahan mo.
Oo, ang daming lugar niya na napuntahan ko. At ito na ang pinakahintay nyo.
Ayan na.
Papasok tayo sa kwarto.
Kwarto reveal.
Ayan. Ito yung kwarto natin.
Grabe oh.
Siyempre, pag may kasama akong lalaki dito, isasara muna natin to para hindi tayo makita.
May...
Diyan. Ayan. Tapos siyempre, hihiga na kami dito. Dito ako nakaganon.
Ayun na.
Nasilip muna tayo kung may tao. Ayan. Walang tao. Go!
Galing ano ni Diwata.
<laughs> Charis lang. Ito na yung kwarto natin. Mga sapatos, maliit lang. So, kama. Kasi ano lang naman tayo, single. At saka sa kwarto ko, hindi ako aircon. Ito lang yung gamit natin.
Ah, cooler lang.
Cooler lang siya. Ayaw ko kasi ng aircon dahil pag aircon, super lamigin ako ang aircon dyan lang sa sala. Pero pag matutulog na ako, ito lang binubuksan ko para tama lang yung ano.
Cooler lang.
At dito pa, papakita ko pa sa inyo yung ano, isa kong kitchen dito. Dito ulit tayo.
Kitchen ni Diwata.
At ito naman, dito naman yung dirty, dirty kitchen natin.
Ito na yung kitchen niya.
Nandito na lahat. Dito ako nagluluto. Tapos lagayan ng mga condiments, lagayan ng mga ganitis. Ay, may mga tuyo pa ako dito, oh. Magluto tayo tuyo. Lagayan din ng plato. Ayan, dami. At dito maghuhugas. Pagdating mo doon, nandun CR pa rin yon para sa mga guests. At dito naman, dito tayo.
Ito yung labasan niya. Ayun. Ay, yung ano.
Ito naman yung laundry area natin.
Washing machine niya.
At ito yung mga gamit natin hindi na nagagamit. Kasi maglalagay din tayo dito ng pisto. Naghahanap pa tayo. So, wag na tayo umikot doon, umuulan. So ayan, for today's video, ayan po ang ating house tour. Ay, namatay yung ilaw. Balik ulit tayo dito.
Oh, dito tayo sa sala.
Sana.
Dito naman tayo sa sala. Asan yung kape ko? Ayan. Ay, sara natin kasi ang aircon. At saka, alam mo kung bakit mo sinasara? Kasi ang mga langaw napasok. So, ayan. So, dito na tayo. Yan, dito lang ako nagsila-sila. Ganyan lang.
Kamusta na ngayon si Diwata ngayon dahil after election?
Ayan. After ng eleksyon, kakabas yun ng kakabas. Ayan, yung kinita ko sa social media, naipon ko. <laughs> Nakabili tayo ng bahay. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Charis. So, ayan lang. At least, di ba, tahimik na ng buhay natin ngayon. So, dito lang ako.
Mali pala yung sinasabi nila ni Diwata na after election daw babalik ka daw sa ilalim ng tulay.
Actually, gusto ko nga bumalik doon talaga para pumunta doon kasi namimiss ko na din yun. Pero siyempre, pagbalik ko doon, uwi pa rin ako dito sa bahay. Gusto ko lang puntahan yung tulay na kung saan ako nakatira dati. Gusto ko talaga siyang balikan at puntahan. So, medyo ano lang, gusto ko lang magpahinga muna ngayon. Kahit tahimik yung buhay natin ngayon, pero masaya ako sa ginagawa ko ngayon. So, yun na, magkape tayo.
Ayun, oh.
Kayo ba, mga basher? Ang tanong, may mga bahay na ba kayo? Magpursige din para magkaroon din ng bahay, di ba? So, hindi ko naman pinagyayabang, pero at least, di ba, yung, alam mo yung mga pinaghirapan mo, tapos, pinundar mo nang nasa maayos ka. So, isang malaking karangalan yung para sa atin pag nakapag-provide tayo. Kasi, di ba, yung mga family natin, pag pumunta sila sa atin, di ba meron silang secure na na lugar na pupuntahan, di ba? So, yun lang. Kaya magsikap na lang din kayo, magsipag para magkaroon din kayo ng sarili nyong bahay. Kasi alam mo, sa totoo lang, ang pinakamahirap sa lahat, halos lahat naman ng tao, ang pangarap magkaroon ng sariling bahay, di ba? Aminin nyo, ganun talaga pangarap natin.
Yes.
Mag-ipon, magsipag, at dumiskarte. Di ba? Okay lang yan. Yung mga bashing na yan, hindi natin inintindihan kasi normal naman sa kanila yan eh. Hindi natin pwedeng i-place yung tao. Pero di ba, at the end kasi, hindi naman yung mga tao na yan mag-aangat sa'yo. Ikaw pa rin mismo ang didiskarte para sa sarili mo. Ikaw pa rin mismo ang gagawa ng paraan para makabili ka ng bahay mo. Ikaw pa rin mismo ang gagawa ng paraan para magkaroon ka ng pangkain mo sa araw-araw, hindi sila. Kaya kung ano man yung sinasabi ng tao na mga tao, kung ano man yung ginagawa mo, alam mong tama, ituloy mo lang. Di ba? Huwag ka magpapa-apekto. Ako nga, di ba, daming basher. So, deadma lang kasi alam ko naman na tama yung ginagawa ko at hindi ako namimerwisyo. Nakakatulong ako, hindi ako namimerwisyo. Sino ba ang ano, masama? Ako na naghanap buhay at maraming natutulungan? O sila na wala nang ginawa kundi manghusga ng iba, manglait ng tao? O sino bang mas masama, di ba? So, deadma, think positive lang tayo. Out tayo sa mga negatibong bagay. Kasi ang buhay ay chika-chika lang.
<laughs> Maraming salamat. Please like, follow, and share. Ito pang ating update sa Diwata Pares Overload House Tour. Kaya naman, please like, follow, and share. Kung hindi ka pa naka-follow, mag-follow ka na at i-share mo na rin. Maraming salamat at abangan nyo ang susunod na kabanata sa ating vlog dito sa ating YouTube channel.
Yung page mo, sabihin mo. Kasi ano.
At syempre, meron din tayong Facebook account, Diwata Pares Over Fan Page, na kung saan meron tayo 1.3 million followers. Nandun din yung link ng ating YouTube channel. So, i-share nyo at i-like and mag-follow kayo para sa updates ng ating mga vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless always. Yun lang.